Tada.
Naghugas na ba kayo ng kamay?
Oo, naghugas.
Ayan. Sasara ko lang. Hindi, wait lang. Sasara ko lang ulit to.
Ano? Lang. Ilabas ko muna yung mga price.
I have a free things.
Price nyo.
Dito na din happy yung ano ko.
Yung isa.
Si Api. Hindi tuwang-tuwa kasi hindi siya binilan. No.
Oo nga. Muntik pa nga umiyak eh.
Meron.
Eh, bigyan yun na lang.
Hindi kasi pumunta na siya.
Ah, galing na siya doon.
Oo.
Spaghetti akin.
Dito ko ilalagay yung mga sa akin.
Ay, akin to.
Spicy. Oh, eto yung inyo'y ganito.
Manding.
Parang bumabawi ang inyong...
Thank you, ma.
Naka-live.
Hindi ko na nga sinama to.
Hmm.
Wow! May I see, may I see.
Ito'y akin.
<laughs> Ay, hindi pala kumakain ito si Onding. <laughs>
Wala ko, ayoko na.
Ba't asan yung kay Kirara?
Wala, umiiyak.
Hindi ko na nga inano si Kirara kasi nagpakdo din kami kanina.
Ang price nyo.
Ah.
I heard nga, andun, nag-iinarte.
Kunin nyo.
Pasaluin mo doon sa ate niya. Hindi naman ito mauubos ng ate niya.
Hindi, hindi nakakain. May chicken neck na nga kami.
Ketchup nyo.
Mm.
Ano, dalawang ganito nga yung ano niya eh, ganyan eh.
Ayoko na yung ketchup ko.
Ah, sa akin yung ketchup ko.
Mm, okay.
Meron ka ng ketchup.
Hindi ako dalawa. Meron pa ba kasi?
Akin na tong isa.
Meron pang isa yan.
Wala na. Okay, tete Nilas. Meron ka na ba, te?
Masug ka rin eh. At dito, kumain ka dyan.
May Happy Meal ako dito. Picture mo yung loob, mi.
Ayan, naka-video yan, oh.
Ay, naka...
Happy Meal yung in-order nila eh.
Eh, tingnan mo yung loob. Guys, tingnan niyo po yung loob. Ganda po. Ay.
Mm.
Fresh fry. Happy Meal. Inayos ko po yan.
Happy Meal.
Isa na lang di nakukuha ni Lala, di ba?
Sarap.
Akin, chicken spaghetti.
May secret ba?
Spaghetti.
Ewan ko.
Di ba kayo kakain ng rice?
Meron ako. Sila wala eh. Meron bang sinaing?
Oo naman, nagsaing na ako.
Kumain kayo rice.
Nasa yung burger ko?
Anong burger? Happy Meal yan.
Wala siyang ano.
Oh, alam burger yan.
Eh, ano to?
Ewan ko. Yan yung laruan.
Happy Meal. Happy Meal.
Mm. O, tignan mo na yung iyot. Lagyan mo ng rice yun, oh.
Yung mga ano.
Yung rice.
Ayan.
May rice ba yung kanila?
Sige na.
Ay, may rice.
Meron naman palang rice eh.
Ah, meron.
Ayun kay Tentoy may rice din.
Kala ko wala.
Akin tong ketchup ah.
Naayos ko.
Sige na, naghugas ba ng kamay?
Ay, naghugas ako.
Alisin mo na yung supot na yan. Ala ng laman.
Supot.
Yan, yan.
To.
Yun, yung malaking supot.
Napkin.
Oh, alis mo na yung...
Huwag na kayo kumuha ng tinidor at kutsara dyan. Meron na dito.
Ano? Eh, ako na!
Mm.
Kanino ba yun?
Ano?
Ano yung tinidor at kutsara nyo?
Kanino ba to?
Alin ba?
Hindi, ano na yung laman?
Nilagay lang dyan. Eh di itapon mo.
Chicken gravy. Wow.
Meron na din itong kain. Kanin.
Oo. Alis nyo kakoy supot na yan at nang lumuwang kayo dyan. Mm.
Oh! May extra fry! Ito, nilagay nila dito. May extra fry. One fry!
Nahulog lang dyan. Nahulog lang dyan yun.
Te, ingi nga isa.
Bakit wala ka bang ganon?
Wala.
Eh, ano ba yung in-order mo?
Yan. Walang fry.
Dapat kung ano yung gusto mo, yun ang ano.
Ano isa?
Ano pala to?
Ito na yung special sauce ko.
Saan ganito? To, kanino ba to?
Minix ko ketchup saka gravy.
Kutsara!
Kumuha ka doon.
Ayan, ay, ah.
Sa akin yan eh.
Asa isang kutsara ninyo?
Ala eh. Isa lang, eh, dalawa lang kutsara. Isa lang tuloy. Yung isa lang.
Lalagay ko na dito, Mimi.
Ilagay mo.
Hindi ah, wag mo ibuhos.
Ay, wag lahat. Wag mo ilahat.
Wag mo ibuhos. Wag mo ibuhos.
Wag mo ubos.
Maglalamira ka. Ilapag mo lang dyan. Dyan mo na isawsaw. Igitna mo dito at nang hindi matapon.
Ito ko lalagay rice.
Ganyan.
Magpipicture ako.
Dali lang.
Oh, para hindi matapon.
Picture nga ako.
Paghaluin. Pagsamahin para masarap.
Ano to?
Oo.
Oo, akin to.
Kumain ng kanin.
Mm-mm.
Sa huli na fries.
Mm.
Ano charge mo ako? Low bat. Sige. Wait lang, ano ba to? RM, Jin, Suga, V, J-Hope, ano yun?
Kumain ka na.
Jimin, ila, binabasa ko lang to. Jungkook, Jungkook. Si Jungkook ata yung nakuha ko eh. Eh, no? Si Jungkook ata nakuha ko.
Hindi.
Jungkook nga.
Ano ba nga nakuha ko?
Eto!
Hindi yun. Yan yung ano, ayan.
Oo nga.
Hindi yun yung Jungkook. Iba yun.
Ito yung best day of my life ko.
Kumain na. Kumain na.
Hi guys, ito pa yung best day of my life ko.
Oh my gosh.
Ang laki.
Sarap.
French fry. Kakanin na lang ako. Kaingay niyo naman ngumuya.
Pwede yun.
Sarap na ang kinakain ni Kuya. Kaya malakas siyang umuya.
O naman din eh.
Ikaw nga yun.
Ano yung laruan mong nakuha?
Si ano? Hindi pa.
Ayun sa'yo, Tentoy. May laruan din. Ah, saan?
Si V yung nakuha ko.
Ay, kalayo naman. Hindi naman natin.
Ito Mimi oh, ito Mimi yung si V.
Kunin mo.
Ayoko niyan.
Tingnan mo.
Ito.
Bakit?
Nag-iba na si V. Ito na. Ito na ngayon si V.
Na, sige na. Kumain ka na.
Hindi na ako nag-Happy Meal. Hindi ko naman rin magagamit sa laruan eh.
Ning Tan. Ning Tan.
Kaya nga. May bayad din yun eh. Dagdag bayad yun.
Akin, ano lang. Yung akin, hindi, 195. Yung sa kanila, nakalimutan ko magkano. Mahal ng Happy Meal ngayon ah.
Ang mamahal na ngayon.
Tapos na rice ko.
I want this juice. Ito pala yun.
May nakaharang ba onding dyan?
Oh.
Ito'y gunting. Wait lang. Tanggalin ko rin muna yung akin. Oh.
Kumain muna ng rice.
Kumakain na ako.
Naubos ko na yung rice ko.
Doon na kami kakain eh.
Ha?
Di na tayo kakain.
Nang?
Ano? Doon.
Ito na nga yung ano natin.
Oo nga, hapunan na nga yan.
Oo nga.
<laughs> Ito naman yung sa akin. <laughs> Yan naman yung sa amin ni Yoyo, mga ka-vloggers. Tingnan nyo naman. Ah.
Pero mas malaki pa rin akin.
Pero mas madayong sa amin.
Hindi.
<laughs> Ang yummy.
Mas malaki akin sa kaysa sa inyo.
Yan may amin ni Yoyo.
Kanino ba to? Te, sa'yo to ah.
Tingnan niyo, oh, laki. Kain to?
Mm-hmm.
Kaya nga walang kumukuha ng sa'yo. Kaya nga walang kumukuha dyan eh. Sa'yo yan ah.
Wow. Laki ng akin, oh.
Galit na si ate kasi hindi siya binilin. <laughs>
Hindi.
Kumain na kasi siya dun sa birthday party na pinuntahan niya.
Hindi.
Dati ba yun?
Nag-McDo rin siya kanina.
Mm. Kaya nga may ano, naroon siya eh.
Hindi ba? Mm. Hindi niyo ba nakita?
Nakita ko nga, nag-live eh. Mimi, nakita ko si Api, nag-live.
Nag-live.
Si Tati la, ano eh.
Naka-half meal.
Nag-aambak.
Madalas nga siyang mag-live. Ay mag-ano.
Ambak.
Madalas siya mag-McDo.
Madalas siya mag-McDo.
Ito na lang makuha yung ano, isa na lang eh.
Yung sa Happy Meal.
Mm. Sa kulay pin na.
Yung Jungkook.
Mm. Kung nakuha mo yun online, papalitan nila ya.
Alin?
Yung Jungkook.
Mm.
Jungkook, muntik ko na nga makuha yung Jungkook eh. Bakit ba hindi pa niya nakukuha?
Mm-mm.
Mm.
Swerte ako kung nakuha ko yun.
Talaga.
Mag-thank you na kayo sa mga ka-vloggers.
Thank you.
Teka muna, si Ondeng muna ah.
Thank you guys! Thank you guys for this video.
For watching.
Ikaw, Tentoy.
Thank you guys for watching.
Thank you guys for watching.
Draw.
Buyers!
Ba.